Abay, nakakatawa nga ang dahilan kung bakit umalis ang NBA player na ito sa NBA. Walang tinutukoy natin ay walang iba kung hindi itong si Evan Fournier. Dahil so far ay free agent nga siya. And then na-offeran nga daw siya, mga idol, ng Washington Wizards ng 2-year deal. We don't know the exact number pero maybe close to 20 million. Pero tinanggihan nga yan ni Evan Fournier. At ang rason niya, mga idol, ay ito. Kanyang siniwalat, kanyang dinetalye. Sabi sa balita, Evan Fournier turned down a 2-year deal from the Wizards because hindi nga daw siya interesado in a mentoring role with the youngsters on a losing team. Basically, ayaw niya ngang mag-alaga ng mga young player, mga idol, tapos samahan pa nga na ang team nila ay hindi competitive at probably a lottery team. Ang gusto nga neto ni Evan Fournier ay siya yung makapag-compete pa rin at a high level. Gusto niya yung meaningful basketball games. Kaso ang problema dyan ay walang nag-o-offer sa kanya ng mga competitive team ng kontrata. Kaya naman, nung nag-offer ang Wizards, abay, ayoko dyan, hindi ko gusto niyan, ayoko ng sitwasyon na yan. And then napili niya nga, mga idol, na umalis na lang sa NBA at mag-sign nga sa isang EuroLeague basketball team. At yan nga, mga idol, ay very surprising move para nga dito sa NBA veteran. And well, siya ay naglaro nga in the NBA for 12 years at ang kanyang total earnings sa 12 years na yon ay 145 million US dollars. So not bad, mga idol. He is set for life na nga, kaya naman siguro napagdesisyonan neto nga ni Evan Fournier na maglaro naman siya overseas. At sabi niya rin, mga idol, it's his dream na maglaro nga dito sa particular team na tinatawag na Olympiacos. And well, mukhang masayang masaya naman ang kanilang mga fans at ganito nga nila winelcome si Evan Fournier sa paglapag niya pa nga lang dito nga sa Europe. Panoorin natin. So I think it's safe to say na very warm ang pag-welcome, mga idol, dito nga kay Evan Fournier ng mga fans at siya nga'y tuwang-tuwa nga rin, mga idol, lang dahil pangarap niya nga daw na makapaglaro dito nga sa team na ito.